Saan si Michelle Compel?
Kuya, taga Cagmanaba, Catubig, Northern Samar kasi nandito ako sa Malabon City, sa Letre po.
Ah, Malabon City. Ano naman ang bibilihin mo sa panalo mo?
Ipapangbili ko rin po uli ng grocery, mga gamit ko dito sa bahay.
Ayun. Hello, Michelle Compel.
Ay, kuya, kuya, swerte talaga.
Oh.
Kararating ko lang. Nanginig pa ako. Sabi ko kanina, isang oras na si kuya nag-live. Kararating ko lang, habol-habol. Sabi ko.
Oh, yeah? Kanina yung ginagawa niyo doon, hindi ka nakapokus dito.
Hindi, kuya, kasi hindi ko dalang cellphone.
Buti naman, sakto naman.
Oo, kuya, kaya.
Alam mo kung bakit ikaw nanalo? Dahil malapit ka kay Lord eh.
Hindi naman, kuya. Siguro lang swerte lang, kuya.
Swerte ba? Ayan. Okay, taga saan si Michelle Compel?
Kuya, taga Cagmanaba, Catubig, Northern Samar kasi nandito ako sa Malabon City, sa Letre po.
Ah, Malabon City. So, diyan ka na nakatira sa Malabon City?
Opo. Opo, kuya, simula nag-asawa ko dito na po.
Ah, taga dyan yung napangasawa mo?
Hindi, kuya, sa isang barangay rin lang kami, kaso dito kami tumira kasi yung trabaho ng asawa ko dito lang sa Malabon.
Ah, ganun ba? Pagsapalaran kayo diyan.
Opo, kuya, opo, kuya. Dito, swinerte, kuya, dito.
Ah, di ba?
<laughs>
Nakikipagsapalaran kayo. Ayan.
Nanginginig talaga, kuya, nanginginig kasi sabi ko mamaya nagkamali ako ng mga share ko, mamaya di ko na share. <laughs> Sabi ko.
Ayun ang masakit. Di ba? Alam mo na 500 ang mga panalunan mo.
Kaya nga, kuya, eh, sabi ko, la, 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 kinakabahan ako. Sabi ko, baka magalit si Kuya Sam, bakit walang share? Kaya buti na lang, sabi ko, nasakto. <laughs> Sulit yung pagod ko, kuya, sa kaikot namin. Habang nagpapahinga ako, nanonood ng live, sabi ko, hahabol ako. Sabi ko, yan, habang nagpapahinga ako dito sa kwarto, sabi ko, sige, manonood ako, bahala na. <laughs>
Di ano, hindi mawawala yung pagod mo ngayon yan. <laughs>
Hindi, hindi na, kuya. <laughs> Tama-tama, kuya, may pasok na naman ako bukas kasi pasok ko. Tinawagan ako ng amo ko bukas, papasok ako, kuya, sa kondo. May pamasahe na naman ako, kuya.
Ah.
<laughs>
Ayun. Okay, ano naman ang bibilihin mo sa panalo mo?
Ipapangbili ko rin po uli ng grocery, mga gamit ko dito sa bahay.
Ayun, mayroon na. Makakalibre ka na ng pang-grocery. Mga ilang araw na din yan. Congratulations sa'yo, Ate Michelle Compel. Napakaswerte.
Thank you, kuya. Thank you.
Ayan, mag-PM ka na lang to claim your prize. Congratulations sa'yo, ate.
Thank you, Kuya Sam. Thank you.
Okay, walang anuman. Okay, walang anuman.
<laughs>
Okay, bye-bye.
Thank you po.